Itinanghal na Grand Champion ang Pagbilao Quezon para sa Street Dancing Competition na ginanap sa Alcala Sports Complex, Lucena City. Nakuha rin ng bayan ang Best in Costume at Best in Street Dancing. Nasungkit rin ng Pagbilao ang ikatlong pwesto para sa float competition. Ang bayan ng Pagbilao ang magiging official entry ng Quezon Province sa Aliwan Fiesta 2024 para sa Street Dancing Competition kasama si Binibining Niyogyugan 2023 Juliana Luisa Martinez. Pinasalamatan ng LGU Pagbilao ang lahat ng mga sumali, coaches, choreographers, mga kawani sumuporta sa bayan ng Pagbilao simula unang araw ng taunang pagdiriwang. Samantala, itinanghal naman ang bayan ng General Luna, Quezon bilang champion sa float competition ng Niyogyugan Festival 2023, habang ang bayan ng Real ay champion din sa pagandahan ng kanilang kubol. Hindi rin luhaan ang bawat kalahok nito na 27 municipalities dahil dinagdagan ni Quezon Governor Dr. Helen Tan katuwang ang pundasyon ng Serbisyong Tunay at Natural na si DPWH Regional Director Engineer Ronnel Tan na nagbigay ito ng tig 50,000 pesos bawat isang bayan na hindi pinalad sa naturang patimpalak. Pinasalamatan naman ni Governor Tan ang mga mayors, vice mayor, sangguniang panlalawigan members, mga empleyado ng Kapitolyo, mga sponsors at sa lahat ng nakiisa sa naturang aktibidad dahil naging matagumpay ang naturang selebrasyon.
Maraming maraming salamat po sa ating mga dancers. Thank you so much. Alam ko pagod na pagod kayo. Ating mga tourism officers, mga mayors na naglakad and still staying with us tonight. Ano ba mga prizes? Anyway, ang i-announce ko lang kasi alam ko naman ang hirap and kahit dagdagan namin yung prizes, still not enough, but konti lang. Nakita namin ng aking asawa na medyo mababa yung consolation prizes. No? So, magdadagdag kami ng 50,000 each. So, the consolation prizes ay mabibigay natin ng 100,000. Kaya, sa street dancing, meron daw fourth placer ba? O fifth placer natin, dinagdagan natin ng 50,000. Hayaan nyo, panalangin nyo, pagpalain kami at pag nakaluwag-luwag kami ng maganda sa isang taon, lalaki ang dagdag hanggang sa grand winner. Maraming salamat!
Very meaningful. Ano po, marami activities all throughout the month. Iba't iba yung pamamaraan para ipakita yung galing ng mga Infantahi at galing din ng buong Quezonian. At ito lahat ay nilahukan po ng bayan ng Infanta.
Yung ganito kagandang parade, di ba? Ang daming mga Float na ang gaganda talaga, sobrang grabe yung effort ng mga tao. Parang ang sarap ilaban sa ano, MMFF, pero ang galing, doon mo makikita yung grabe yung husay nating mga Pilipino na ang sarap ipagmalaki sa ibang tao, sa ibang bansa din.
Masaya po, talaga nang nag-iisa ang Niyogyugan Festival sa lalawigan ng Quezon. Congratulations, Provincial Government of Quezon, Governor Dr. Helen Tan. Saludo po sa inyo.
Masayang masaya kasi lahat ng competition ng Niyogyugan Festival 2023 sumali ang Bayan ng Real. So talagang full force. I think yung collaboration ng taong bayan, lahat ng talents, skills, talagang hindi pinagdadamot na itulong. Yun yung pinaka nakasurvive.
Maayos naman, maganda at alam ko naman malaking tulong ito para sa aming bayan. Hindi lang sa bayan ng Panukulan, kundi sa lahat ng bayan, lalong-lalo na sa mga magniniyog.
Ronda Balita mula sa lalawigan ng Quezon, ako si JR Narit, naghahatid ng mahalagang impormasyon at balitang totoo.